Ganito yung ipapasok nyo sa tenga nyo, oh. Ala! Super dikit! May nakita lang ako na video na ito yung ginagamit na panglinis ng tenga. Tapos, ang daming nakuha. Ngayon, gusto kong itry. Hindi ako nagko-cotton buds. Ganito kasi yung gamit ko. Kasi kapag cotton buds, feeling ko napupush sa loob yung earwax. Pero sa napanood ko, dito naman daw hindi mapupush yung earwax kasi dumidikit siya mismo dito sa panglinis. Pag talaga naglilinis ako ng tenga, ang sarap talaga. Yes. Oh. Ayan na yung earwax sa aking tenga. Nakuha nga niya, Mima. Sa kabila naman. Ay, ang sarap. Ah. Lang natin yung ear swab sa tenga. Chugug. Ito yung nakuha sa kabila, Mima, kaunti lang. Final thoughts. Nakakakuha naman siya ng earwax, mga Mima, pero hindi super simot. Tapos, dapat dry yung tenga nyo kapag gagamitin nyo to, hindi pwede basa. Ang kinagandahan nito, hindi niya kasi napupush yung earwax sa loob. Kapag sinwab nyo ng ganoon, nakukuha niya agad yung sa mga gilid-gilid. Kung gusto nyo rin itry, ilalagay ko na lang po yan sa yellow basket. Bye-bye!